But he treats me as his own daughter, and I'm very happy because I'm happy to say na now, I have a family. I have a whole family.
Check it. Check it.
Sa nakita naming photo, kasama ni Ysabel Ortega si Miguel Tanfelix sa pagkikita nila ng kanyang amang si Senador Lito Lapid. Ang biro nga, nakipag-meet na raw si Miguel sa magiging father-in-law. Parang sa isang restaurant naganap ang pagkikita ng mag-ama. Pinost ni Ysabel ang mga photo nila at white heart emoji lang ang kanyang caption. Masaya ang mga fan ni Ysabel sa pagkikita nila ng kanyang erpat. Merry daw ang Christmas niya ay magiging merry pa kapag maganda ang box office result ng ‘Firefly,’ sa direction ni Zig Dulay. Showing na ang ‘Firefly,’ at gaya sa naunang special screening, umiyak din ang mga nakapanood. Ang payo nga nila sa pag-watch ng ‘Firefly,’ magdala ng panyo o tissue dahil siguradong iiyak kayo, tesyo naman para sa mga sipunin. Kung nagustuhan ninyo ang videong ito, e-comment lang sa baba at e-follow ninyo ako sa Facebook page at sa YouTube na rin. Maraming salamat sa panonood.